Hello guys, welcome back. Nandito kami guys sa Jumbo. Tingin-tingin ng mga ano, mga gamit sa bahay. Si Libby nandun sa ano, gamit sa mga sasakyan siya. May titingnan daw siya. So, hanapin natin guys. Ah, yun. Kita, nakita ko na guys. Nakita ko na siya. Nandun siya sa may ano, sa may sa may car section. Ha? Nandun sa pinaka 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 last. Marami dito mga gamit sa bahay guys. So, yan ito. May toilet paper. Yan, ang mga gamit sa bahay to guys. Ayan si Libby. Hello. Excuse me, I'm go check there. What is that, honey?
Oh, tools for the maybe the car.
Ah, oo. Ah, okay. Siya guys. Oh. Yan. Yan. Ayaw niya magpa-video kaya ako. Kaya dito ako sa malayo guys. Yan. This is our Sunday together. Tingin-tingin ako doon sa iba pa, iba pa like guys. Marami pa doon guys eh. So,
Gel bakalım yavrum. Belki başka bir şey görürsün.
Ne oldu baba? Bizim köpeğe yapacağım ben bunu.
ganda niya guys. Pang garden meron din dito guys. Oh. Yan. May pang fruits. Eh, lahat nandito na siya guys. Yan. Pang garden. Yan guys oh. Pang garden siya guys. Mm-hmm. Tingin-tingin lang kami guys. Maraming mabibili dito kaya lang pera lang ang kulang guys. <laughs> Oh, ayan oh. May sa bahay din oh. Tingnan nyo guys oh. Ayan oh. Tingnan natin doon. Ang ganda niya. Mm. Oh, pang decoration din guys, marami. Ayan. Ito oh, ganda niya. Sa bahay.
Ito oh. Pero ito madali lang to guys pag ano umiitim. Yan. Ito oh, flowers. three ninety-nine lang siya oh. Ang ganda niya eh, ano sa bahay. Gusto kong bumili nito guys. Ang ganda, di ba? Yan. After namin guys sa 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 Lidra Jumbo, now we are here in Alpamega. Yan. Yan, Alpamega guys. Bibili kami ng para mag-barbecue kami ngayon dahil napakaganda ng araw guys. Try namin dito sa Alpamega dahil baka mura lang. Yan guys. Yan yung tour guide ko. Hello. Hi, Chuchu. So, we are here. Dito ako nakakita guys ng ng mangga na mangga na galing ng Pinas. Pero napakamahal ang mura, napakamahal ang bilhin, twelve, twelve euro per kilo. Hala, pwede siya sa ano, sa bahay. Ewan ko kung magkano. Ay, thirty-two. Mahal. Mahal siya guys. Gusto ko bumili ng mga ganito. Kaya lang napakamahal. Mahal pala siya guys. Eh. Huwag na. Ayoko. <laughs> Huwag na guys. Hanapin natin si, si Libby. Kung saan siya. Ayun. Yun siya sa mga mga uh, baboy. Baboy. Oh, after. May maliit pala dito. Mamaya.